Pagbati! Isang maluwalhating araw sa ating lahat. Nawa'y handa na kayo sa ating tatalakayin ngayong araw. Ngayon, sasamahan niyo akong tuklasin ang mundo ng ponolohiya.
Ano nga ba ang ponolohiya? Ang ponolohiya, ito ang tawag sa makaagham na pag-aaral ng mga makabuluhang tunog ng isang salita na bumubuo sa isang wika.
At ponema naman ang tawag sa pinakamaliit na unit ng tunog. Ang pagsasalita ay mayroong tatlong salik. Ito ay ang enerhiya, artikulador, at ang resonador.
Ang enerhiya ang nalilikhang presyon o presyor ng papalabas na hininga galing sa baga. Artikulador naman ang lumilikha ng tunog na minomodipika ng bibig. Ang resonador, ang bibig at guwang ng ilong ang nagsisilbing resonador.
At ngayon, dadako naman tayo sa mga bahagi na kailangan sa pagbigkas ng tunog. Ito ay ang dila, panga, bibig, ngipin, malambot na ngalangala at matigas na ngalangala. Atin ang tatalakayin ang wastong paraan at punto ng artikulasyon. At ngayon, unahin na natin ang punto ng artikulasyon. May limang uri ang punto ng artikulasyon. Ito ay ang panlabi, pangngipin, panggilagid, pangalangala o velar, at ang huli ay ang glotal. Una ay ang panlabi. Kapag sinabi nating panlabi, ang ibabang labi ay dumidikit sa itaas na labi. At ito naman ang mga halimbawa ng puntong artikulasyong panlabi. Una ay ang letrang P. Pa. Pa. Papa. Sunod naman ay ang letrang B. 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 Bata. Sunod naman ay ang letrang M. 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 Mangga. At sunod naman ay ang pangipin. Masasabi nating pangipin kung ang dulong dila ay dumidikit sa loob ng ngipin sa bahaging itaas. At ito ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyon ng pangipin. Una ay ang letrang T. T.
T. Tasa. Sunod naman ay ang letrang D. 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 Dahon. Sunod naman ay ang letrang N. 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 Number. At ngayon naman ay dumako tayo sa panggilagid. Kapag sinabi nating panggilagid, ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidiit sa puno ng gilagid. Ito ang mga halimbawa ng puntong artikulasyong panggilagid, ang letrang L, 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 lasa. Sunod naman ay ang letrang R, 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 regalo. At sunod naman ay ang velar o pangalangala. Ang ibabaw ng dulong dila ay dumidiit sa velum o malambot na bahagi ng ngalangala. At ito naman ang mga halimbawa ng puntong artikulasyong velar o pangalangala. Ito ay ang letrang K. K, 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 kasama. Sunod naman ay ang letrang G. G, G, gatas. At ang huling punto ng artikulasyon, ito ay ang glotal. Kapag sinabi nating glotal, ang babagtingang tinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang o inaabala ang presyon na papalabas na hangin upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog. At ito naman ang halimbawa ng puntong artikulasyong glotal. Ito ay ang letrang H. H, H, hangin. At sa wakas natapos na natin ang punto ng artikulasyon. Kaya dumako na tayo sa paraan ng artikulasyon. Ang paraan ng artikulasyon ay mayroong 6 na uri. Ito ay ang pasara, pailong, pasutsot, pagilid, pakatal, at ang panghuli ay ang malapatinig.
Una ay ang pasara. Ang daanan ng hangin ay harang na harang.
At ito ang mga halimbawa ng paraang artikulasyong pasara. Una ay ang walang tunog. Ito ay ang letrang P. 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 Sunod naman ay ang letrang T. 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 Sunod naman ay ang letrang K. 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 At sunod naman ang merong tunog. Ito ay ang letrang B. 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 Sunod naman ay ang letrang D. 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 At ang panghuli naman ay ang letrang G. G. G.
Ang pailong naman ang hangin na hinaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas.
At ito naman ang halimbawa ng paraan ng artikulasyong pailong. Ito ay mayroong tunog. Ito ang letrang M, M, M. Sunod naman ay ang letrang N, N, N.
Pasutsot, ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at ngalangala o kaya'y mga babatigang patinig.
At ito naman ang mga halimbawa ng paraang artikulasyong pasutsot. Una ay ang letrang S. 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 Sunod naman ay ang letrang H. H. H.
Pagilid, ang hanging lumalabas sa gilid ng dila sapagkat ang dulong dila ay nakadikit sa punong gilagid.
At ito naman ang halimbawa ng paraang artikulasyong pagilid. Ito ay mayroong tunog. At ito ay ang letrang L. L. L.
Pakatal, ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses na paglapag ng dulo ng nakaarkong dila.
At ito naman ang halimbawa ng paraang artikulasyong pakatal. Ito ay mayroong tunog. Ito ay ang letrang R. R. R.
Malapatinig, dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon.
At ang panghuli naman, ito ay ang halimbawa ng paraang artikulasyong malapatinig. Ito ay ang letrang W, W, W. Sunod naman ay ang letrang Y, Y, Y. At doon na nga nagtatapos ang ating talakayan sa punto at paraan ng artikulasyon. At dahil nga tapos na tayo sa paraan at punto ng artikulasyon, ngayon naman ay dadako tayo sa wastong pagbigkas ng alpabetong Filipino. Una ay ang letrang A. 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 Apple. Sunod naman ay ang letrang B. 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 Basket. Letrang C. K. K. Candy. Letrang D. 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 Dahon. Letrang E. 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 Eggplant. Letrang F. F.
F, frog. Sunod naman ay ang letrang G. G, G, gatas. Letrang H. H, H, hangin. Letrang I. E, E, itlog. Letrang G. J, J, jeepney. Letrang K. K, K, kalabaw. Letrang L. L, L, lemon. Letrang M. M, M, mangga. Letrang N. N, N, number. Letrang N, Ny, Ny, Osmeña. Letrang NG. Ng, Ng, ngipin. Letrang O. O, O, orange. Letrang P. P, P, parrot. Letrang Q. Q, Q, Quezon. Letrang R. R, R, relo. Letrang S. S, S, saging. Letrang T. T, T, tasa. Letrang U. U, U, ulan. Letrang V. V, V, vase. At letrang W. W, W, wax. Letrang X. S, S, X-ray. Letrang Y. Y, Y, yaya. Letrang Z. Z, Z, zebra. At doon na nga nagtatapos ang ating talakayan. Sana ay may natutunan kayo at naunawaan ninyo ang aking talakayan.